Sweetheart, huwag mo akong gaganyanin. Huwag mo akong gaganyanin, please. Hmm, naku.
Update kay Mingming. Kay Sweetheart. So, karga-karga ko na siya, sumama na siya sa akin, tapos minamassage-massage ko yung ulo niya, tapos parang nakatulog siya. So, I was jogging actually. And then, malayo-layo yung kotse, so hawak-hawak ko na siya. Maya-maya, tumalon. <laughs> Tapos muntik ako makalmot. So, syempre, nung muntik ako makalmot, nangarag na ako. Ang point ko lang dito, paano ko naman i-explain sa asawa ko na kailangan ko punta ng E R para magpa-inject. So, binigyan ko siya ng ten seconds. Sabi ko, if she is meant to be, nung ano, pinuntahan ko siya, nasa ilalim siya ng kotse, may mga kasama siya ibang mga kuting at pusa, na-realize ko siguro family niya to. So, ayaw niya nung sumama sa akin. So, doon ko na lang talagang, I mean, as a sign na maybe today is not the day, but I usually run around that area, so if I see her again, mapapasakin si Sweetheart. But for now,